Mahigit limang daang mga pastors, guro at church officers ang dumalo sa isinagawang South-Central Luzon Conference na Batangas-Laguna Camp Meeting para patatagin ang pananampalataya sa harap ng mga hamon ng makabagong panahon. Ang buong kaganapan ng camp meeting na ito ihahatid ni Cherrie Fabiala.
Formal nang sinimula ng South-Central Luzon Conference ang Batangas-Laguna Camp Meeting twenty twenty-five dito sa Lipa Adventist Academy, Bugtong, Lipa City na may temang Thus Saith the Lord.
Mahigit limang daang pastors, teachers, workers at church officers mula sa Batangas at Laguna, gayon din ilang mga kapatid mula sa Quezon ang lumahok sa nasabing camp meeting. Layunin ng pagtitipon na hikayatin ng mga lider at miyembro na patatagin ang kanilang pananampalataya at paninindigan sa misyon ng Iglesia.
Ang camp meeting ay pagtungon doon sa isa sa mga core values ng South-Central Luzon Conference na walang iba ang spiritual growth. Ikalawang dahilan na kung bakit tayo po ay may camp meeting ay maikintal sa isipan natin na ang banal na kasulatan ang siyang ultimate na source ng atin pong pagtuturo, ng atin pong doktrina. Ang lahat ng ating mga aral, ang lahat ng ating mga pundasyon ng ating mga doktrina ay nakabase sa salita ng Panginoon. At ang ikatlong dahilan, yung tinatawag nating spiritual and social bonding sa pagitan po ng ating mga kapatid sa atin pong South-Central Luzon Conference.
Sa pagbubukas ng programa, kinilala ang mga delegado mula sa iba't ibang distrito. Tumakbo ang tatlong araw na pagtitipon sa pamamagitan ng mga makalangit na awitan, plenary sessions, devotional, at mga lektura na nakatuon sa pagpapalalim ng kaalaman at pagtugon sa tungkulin ng Iglesia. Sa pamamagitan ng mga mensahe, pag-awit at sama-samang pananalangin, pinalakas ang kanilang pananampalataya upang patuloy na maglingkod sa gitna ng mga hamon. Mula sa temang Thus Saith the Lord, tinalakay sa camp meeting ang mga hamong kinakaharap ng mga Kristiyano sa makabagong panahon tulad ng sekularismo, postmodernism at impluwensya ng digital media.
Binigyang diin ang papel ng lider at miyembro sa pagpapalaganap ng pag-ibig ng Diyos at pagpapanatili ng katapatan sa mensahe ng Biblia sa gitna ng pagbabago sa lipunan.
Nakita ko rin po ang kahalagahan ng discipleship na dapat ay makita lalo na sa mga leaders at i-share ito sa mga members. At naunawaan ko rin po ang kahalagahan ng pagiging uh, spirit-filled natin at ang mga Adventist ay dapat hindi mga eventist lamang na focus sa mga events at activities at dapat higit sa lahat makita sa atin ang transformation at ang mga messages na makita natin dito ay dapat marelay po sa mga kapatid sa mga local churches at ma-implement, ma-implement at upang tayo lalo mas maging masigla at uh, puno ng Espiritu ng Panginoon sa paghayo, sa pag-share ng mabuting balita.
Ito ay isang karapatan para sa akin na makadalo sa ganitong pagtitipon dito sa Lipa Adventist Academy upang makaranas ng karanasang makipisan sa mga kapatid at matuto sa mga aral na mayroong kaugnayan sa ikasusulong ng gawain ng Diyos. Kaya pinapasasalamatan ko ang Panginoon na nawa sa pagsusulong ng ganitong gawain ay lalong mapaunlad ang iglesia niya na inabilin sa akin at sa ating lahat.
Sa pagtatapos ng camp meeting, iniwan sa mga delegado ang hamon na ipagpatuloy ang kanilang misyon bilang mga tapat na lingkod sa gitna ng mga hamon ng kasalukuyang panahon. Ating idalangin ang patuloy na patnubay ng Panginoon sa bawat lider at miyembro habang isinasabuhay nila ang kanilang pananampalataya at misyon sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Cherry Vergara Fabiala, nag-uulat para sa H C N P News.